Sige.
Hello mga tropa! Ngayong araw na ito ay dumating na ang gagawa o magkakabit ng ating hagdan. Kung matatandaan nyo ay spiral stair ang ipapalagay natin dito. Pagkatapos ihanda ang mga gagamitin, ay ilalagay na sa gitna ang pinakapunong tukod ng hagdan. Ang butas nga pala na pinaredy natin dito ay 1.2 by 1.2 meters. Ito ang standard na sukat o butas. Pwede rin ito maging bilog kung gugustuhin natin. Pero sa pagkakataong ito, square ang napili ko dahil mas sanay ako sa ganitong klase ng butas at mas komportable na umakyat sa hagdan kapag ganito. Pagkatapos may gitna ang tukod, ay sinusukat naman ngayon ni Mang Romy ang layo o distansya ng mga steps sa bawat isa. Dapat tama ito. Bilib din ako kay Mang Romy dito kasi pwede naman niyang iutos, pero siya mismo sinisigurado niya na tama ang paglalagyan. Ayos! Dapat pare-pareho din ang sukat o dimensions ng mga steps. At dapat level din ang pagkakalagay nito. Sa ganitong patrabaho, dapat talaga may PPE o Personal Protective Equipment ang bawat isa para sigurado ligtas at iwas problema. Hindi kasi maiiwasan na may mga ganitong klaseng trabaho. Nilalagyan nila ng temporary tukod ang bawat baitang para siguraduhin matibay at tama ang alignment nito. Tatanggalin din nila ito kapag final na.
Pagkatapos mailagay ang lahat ng baitang at masuportahan ito, ay iikot nila ito para sumakto sa request nating opening at landing ng ating hagdan. Kapag final na ang lahat, kailangan i-welding ito para maging fix ito sa kanyang paglalagyan. Hanggang dito na lang mga tropa. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!